Limang lalaking Amerikano ang pumasok sa gubat ng Amazon dala ang mga baril. Pero nang dumating ang mga sibat, hindi sila gumanti. Pinili nilang huwag magpaputok. Akala nila simpleng misyon lang to. Pero ang sumunod na nangyari, binago ang isang buong tribo habang buhay. Ito ang totoong kwento ng Operation Auca, isang pakikipagsapalaran ng mga misyonaryo mula Amerika at ang pagkikita nila sa isa sa pinakamabangis na tribo sa buong mundo. Pero teka, hindi lang to kwento ng kamatayan nila. Ang mas nakagugulat, yung ginawa ng mga naiwan nilang pamilya pagkatapos ng lahat. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. Sa pinakagitna ng kagubatan sa Ecuador, may isang tribong tinawag ng mga tagalabas na Auca. Ibig sabihin ay savage o mabangis. Pero ang totoo, ang tunay na pangalan nila ay Waodani. Kilala sila sa pagiging marahas. Anim sa bawat sampung lalaki sa tribo ay namamatay sa karahasan. Parang normal lang sa kanila ang patayan, paulit-ulit, parang walang katapusan. Pero ang hindi alam ng mga misyonaryo, may dahilan kung bakit ganito ang mga Waodani. Noong unang panahon, sinalakay sila ng mga Spanish slavers, sinakop at inabuso ng mga kumpanya ng langis, pinagsamantalahan ng mga nagkokolekta ng goma. Lahat ng nakasalubong nila mula sa labas, puro sakit, panloloko, at kamatayan ang dala. Kaya noong naisip ng limang Amerikano na abutin ang tribong ito, para na silang pumasok sa isang bomba na matagal nang nag-iipon ng lakas. At nang sumabog ito, lahat nagbago. Si Jim Elliot ang naging leader ng misyon, isang matalinong binata, graduate sa Wheaton College. Pwede siyang magtrabaho kahit saan, pero pinili niyang tumungo sa gubat. Pero hindi siya nag-iisa. Si Nate Saint ang piloto nila, henyo sa pag-imbento. Siya ang nakaisip kung paano magbagsak ng regalo mula sa eroplano habang umiikot. Si Ed McCully, dapat sana'y magiging abogado, pero iniwan ang lahat para sa Diyos. Si Peter Fleming, isang batang propesor ng pilosopiya. At si Roger Youderian, veterano ng World War Two, nakaligtas sa Battle of the Bulge pero piniling suungin ang panganib ng gubat. Hindi sila mga thrill seeker. Hindi sila naghahanap ng adventure lang. Naniniwala silang may mas mataas na dahilan ang buhay nila. Handa silang mamatay para sa pananampalataya, pero mas handa silang mabuhay para dito. Simple lang ang plano nila. Tinawag nila itong Operation Auca. Si Nate Saint, gamit ang eroplano niyang kulay dilaw, palagi silang nagbabagsak ng regalo sa tribo. Machete, kaldero, ribbon, mga butones, kahit ano basta para ipakitang hindi sila kaaway. At gumana ito. Bumalik din ang tribo ng mga regalo, isang ibong loro, inihaw na unggoy, isang basket na ang ganda ng pagkakagawa.
Para sa mga misyonaryo, tagumpay ito. Akala nila, kaibigan na nila ang tribo. Pero may hindi sila naintindihan. Sa kultura ng Waodani, ang pagtanggap ng regalo ay may kasamang responsibilidad. May mga di nakasulat na patakaran. At kapag hindi mo nasunod, maaaring ikamatay mo. January third, nineteen fifty-six, lumapag ang eroplano sa isang sandbar na tinawag nilang Palm Beach. Apat na milya lang ang layo mula sa pinakamalapit na nayon ng tribo. Nagtayo sila ng kampo, naghintay sa pagdating ng mga bagong kaibigan. Enero anim, lumabas mula sa gubat ang tatlong Waodani, isang binata na tinawag nilang George at dalawang babae. Masaya ang mga misyonaryo, nagbigay ng pagkain, nag-selfie gamit ang kamera, pinasakay pa si George sa eroplano. Pero sa hindi nila alam, may lumalalim ng gulo. Ang binatang Waodani, ang tunay na pangalan ay ng Kiwi. Bumalik sa nayon kasama ang babae. Ayon sa kultura nila, bawal yun, dapat may kasama silang escort. Nang makita ito ng kapatid ng babae, nagalit ng todo. At para matakasan ang galit, nagsinungaling si ng Kiwi. Sinabi niyang inatake raw sila ng mga banyaga sa tabing ilog. Biglang nagpatawag ng pagpupulong ang mga pinuno ng tribo. Kung totoo nga raw na marahas ang mga dayuhan, kailangan silang mauna. Kailangan silang patayin habang may oras pa. January eighth, nineteen fifty-six. Parang normal lang ang araw. Nag-radio pa sila sa mga asawa nila. Excited pa. Alas dose trenta, sabi ni Nate sa radyo. "It looks like they will be here for the service this afternoon. Pray for us. This is the day." Yun na pala ang huling beses na maririnig silang buhay. Alas tres ng hapon, dumating ang mga mandirigma. Pero may plano sila. Pinatawid muna nila ang tatlong babae sa ilog para malito ang mga misyonaryo. Habang dalawa sa kanila lumalapit sa tubig, bigla na lang lumipad ang mga sibat. Unang tinamaan si Jim Elliot. Naitutok niya ang baril, pero hindi niya kinalabit. Ayaw niyang pumatay. Si Peter Fleming, tinamaan habang sinusubukan pang makipag-usap. Si Ed McCully, lumaban gamit ang sariling kamay. Si Roger Youderian, sinubukang tumawag sa radyo pero inabutan ng mga Waodani. Si Nate Saint, ang piloto, natamaan ng sibat mismo sa tabing ilog. Lahat sila patay sa loob ng ilang minuto. Tinapon ang katawan sa ilog na kulay putik, Curaray River. Buong mundo nagluksa. Na-feature sila sa Life magazine. Pero para sa mga pamilya nila, Doon pa lang nagsisimula ang tunay na kwento. Imbes na gumanti, imbes na magalit o humingi ng hustisya, ibang desisyon ang ginawa ng mga naiwan. Isa itong desisyong halos walang makaintindi. Pinili nila ang forgiveness. Si Elizabeth Elliot, biyuda ni Jim, at si Rachel Saint, kapatid ni Nate, nagdesisyong tumira sa mga pumatay sa kanilang mahal sa buhay. Kasama ang sanggol ni Elizabeth at pamangkin ni Rachel, pumasok sila sa gubat noong nineteen fifty-eight. Pero paano mo nga ba kakausapin ang mga pumatay sa asawa at kapatid mo? Dumating ang sagot sa isang hindi inaasahang tao, si Dayuma, isang babaeng Waodani na tumakas noon mula sa tribo para makaiwas sa karahasan. Sa tulong ni Rachel, bumalik ang tiwala ni Dayuma. Tinuruan siyang muli ng sariling wika at siya ang naging tulay sa pagitan ng dalawang mundo. Nang dumating sina Elizabeth at Rachel sa tribo, may dala silang kakaiba, hindi galit, hindi paghihiganti, kundi kapayapaan. Nagulat ang mga mandirigma. Bakit hindi sila galit? Bakit sila hindi naghihiganti? Isang mensahe tungkol sa isang lalaking tinusok din ng sibat. Isang Diyos na piniling magmahal kaysa manakit. Sa mga taong sanay sa patayan, bagong mundo to. Unti-unting nabuksan ang puso ng mga Waodani. Si Minchaye, isa sa mga pumatay, naniwala. Si Kimo, literal na binali ang mga sibat niya. Ayaw na niyang manakit ulit. Bumagsak ng siyamnapung porsyento ang patayan sa tribo. Ang mga batang dati, mamad dati lumalaki sa takot. Ngayon, lumalaki sa kapayapaan. Pero ang pinakamalaking sorpresa ay nang bumalik si Steve Saint, anak ni Nate. Bata pa lang si Steve nang napatay ang ama niya. Pero sa muling pagkikita nila ni Minsay, isa sa mga pumatay, may nangyaring hindi inaasahan. Imbes na galit, may koneksyon agad. Nakita ni Minchay ang batang Amerikano na lumaki ng walang tatay dahil sa kanya. Sa kultura ng Waodani, tungkulin niyang punan ang nawalang ama. Kaya, inampun niya si Steve bilang anak. Tinuruan niya si Steve manghuli ng pagkain gamit sibat. Tinuruan sa kultura, sa lengguwahe. Tinawag siyang lolo. At hindi lang si Steve ang natuto, tumulong din siya. Ginamit niya ang kaalaman sa engineering para dalhan ang tribo ng solar power, malinis na tubig, at koneksyon sa labas. Siya rin ang naging tagapagtanggol ng Waodani laban sa mga kumpanya ng langis na gustong kunin ang lupa nila. Makalipas ang maraming taon, sa isang seremonya na iniyakan ng lahat, bininyagan si Steve ni Minkay. Oo, ng mismong taong pumatay sa tatay niya.
Ang kwento nila ay isinulat ni Elisabeth Elliot sa librong Through Gates of Splendor. Nag-hit agad. At kalaunan, ginawang pelikula, End of the Spear. Pero hindi lahat ay sang-ayon. May mga antropologo na nagsasabing, bagamat bumaba ang karahasan, nawala rin ang kultura. Nalimutan ang mga tradisyon. Napalitan ng kulturang banyaga. Mahirap ang tanong, tama bang baguhin ang isang kultura para lang sa kapayapaan? Pero kahit may debate, hindi maikakaila ang puso ng kwento. Ang limang lalaking namatay sa gubat, naniniwalang may mas mataas silang misyon. Hindi lang mamatay para sa Diyos, kundi magmahal ng kanilang kaaway at ang mga naiwan nilang pamilya. Ipinakita na kahit sa pinakamasakit na sitwasyon, posible ang pagpapatawad. Dati, simbolo ng dahas ang sibat, pero ngayon, simbolo na ito ng paghilom. Ang Operation Auca ay paalala sa ating lahat. Sa gitna ng galit, pwedeng pumili ng pagmamahal. Sa gitna ng pagkawala, pwedeng piliin ang kapatawaran. At minsan, ang pinakamalakas na sandata ay ang pagtangging lumaban pabalik. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood, hanggang sa muli.